So ito mga kabayan, kakatapos ko lang magupit mga kabayan. Ito nga, punta kami sa dagat. Mga kabayan, no, kasama ko po si Kadungol Mix Vlog mga kababayan. Yeah, let's go. Abangan niyo po mga kababayan, no. Ayan, ayan. Wow, ang sarap. Ayan, Mig. Kainin mo na, Mig. Anong, ano, Mig? Anong lasa?
Prob, ayos.
Masarap?
Sarap.
Ang sarap.
Oh, sarap, sarap.
Ito nga mga kababayan. Ito yung Magsaysay mga kababayan sa tulay. Kababayan, no? Bacolod. Medyo matraffic po ngayon mga kababayan. Kahit linggo, matraffic dito, no?
Oo.
Grabe. Abangan nyo po mga kababayan ang pagkain namin ng sisi. Iba din ang ano ha, ng anong tawag sa Meg? Yung isa pang ano?
Talaba.
Talaba, mga kababayan. Iba din ang sisi. Kaya mumukbang kami mga kababayan. <laughs> So mga kababayan, ito na po yung papasok mga kababayan. Welcome, D4 Barangay Pahanocoy, Bacolod City. Pahanocoy. Pahanocoy. Dagat na pala ito mga kamig, no?
Bye bye.
Bye bye na ito mga kababayan.
Bawal ang
Ha? Bawal?
Dire na lang ang motor. Ayun.
Dito na lang ilagay. Ito na po mga kababayan, no? Laki ng hunas, oh. Kitang-kita na po yung mga bato.
Dire na lang ang motor ginabili.
Ito na po si Kadungol Mix Vlog. Ito yung dala naming motor mga kabayan. Paki-support mga kabayan na si Kadungol Mix Vlog. Oh, meron yung dala silang mga pukot, oh. May makain tayo ng sisi.
Ano na? Ano?
Alimasag.
Hindi, anong tawag niya?
Oh, meron nga dito mga kabayan, no, ng sisi. At nanguha ng alimasag.
Pangwa bala punaw.
Ha?
Pangwa punaw.
Marami kaya dito eh. Oh, si hunasan po mga kabayan.
Unasan lang niya.
Ha? Ano yan dyan, Migo? Ano yan dyan?
Mga ano? Mga
Ito oh. Ito po mga kabayan oh. Tinanggalan na oh, kinain na po mga kabayan sisi.
Ada bala pang reel sa YouTube oh.
Daming ano oh. Sisi no? Daming sisi. Dami pong sisi dito mga kabayan. Sakto ni, may dala kaming kanin no. <laughs> Yan sila ni ano. Kuya oh, sila ni ate, nanguha sila.
Daming sisi, no? Nagdala pa po kami ng kanin. <laughs>
Ay, sisiyo?
Hindi man to, ano, talaba, no?
Hindi niya.
Sisi ni, no?
Sisi ni. Wala ano kung sisi kita kung sisi.
Yan sila ni Kuya. Ay! Ay! Yan sila ni
Sisi ni namin eh.
Matulong ka na eh. <laughs> Matulong ka na eh. Grabe ni.
Ito na kayo.
Ayun, kakain na tayo ng sisi mga kabayan, no? Hunas ito mga kabayan, no? At meron pa ditong resort mga kabayan. Resort. Ay, resort.
Result.
<laughs> Resort yung mga naabot na.
Discharge.
Yan. May kainin mo na. Kainin mo na yung sisi.
Damo?
De? Ah.
Oh, sarap, sarap ah.
Oh, at meron kaming dalang ano, oh. Meron kaming dalang kanin. At meron din kaming suka mga kababayan. Ayan oh. Parang nag ano ka lang, naglulugit ka sa ano yan ah. Ayan.
Ikaw na lang.
Ayan po kami, no. Sisi po ito mga kabayan, hindi ito talaba ha.
Dami yan ito.